Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang paghahatid serbisyo ng Relief for Individuals in Crisis and Emergencies o RICE Program ng OVP sa mga nangangailangan ng mga Pilipino. Habang Vice President Inday Sara Duterte may abiso upang maiwasan ang sunog. Narito ang ulat ni Brian Latasa.
Isa sa mga naging programa ni Vice President Inday Sara Duterte ang Relief for Individuals in Crisis and Emergencies o RICE Program na pangunahing layunin ay matugunan ang problema sa gutom. Prioridad ng nasabing programa ay maalalayan ang mga Pilipinong humaharap sa mahirap na sitwasyon, kabilang narito ang mga biktima ng trahedya tulad ng sunog. Kamakailan, naghatid ng tulong ang Office of the Vice President Eastern Visayas Satellite Office sa mga apektadong residente sa nangyaring sunog sa Barangay 39 Calvary Hill, Tacloban City. Base sa datos, umabot sa 124 na mga apektadong pamilya ang nahandugan ng tig 5 kilong bigas at mainit na pagkain. Nagpaabot naman ng mensahe ang mga taga-Barangay 39 para sa pangalawang pangulo.
Nagpapasalamat ako sa Office of the Vice President dito sa Visayas, at saka kay Vice President Sara Duterte sa tulong nila na dumating din dito sa barangay ko. Kasi sa ngayon, maski sino ang gustong makatulong sana, ipaabot nila basta may kaya lang, kung magkano lang, okay lang sa amin. Thank you kay Vice President, thank you din sa office dito niyo sa Visayas.
Narito naman ang paalala ni Inday Sara Duterte sa publiko upang makaiwas sa sunog.
Sa dami ng mga sunog na nabisita ko, no, simula nung ako ay Vice Mayor, Mayor hanggang ngayon sa Office of the Vice President. Apat yan usually ang paulit-ulit na dahilan kung bakit nagkakaroon ng sunog. Unang-una, yung pinabayaan or iniwanan na mga gasol, kalan, at mga umaandar na mga electric fan, aircon na nag-overheat at nasusunog. Pangalawa, yung mga bata na naglalaro ng lighter at mga posporo. Pangatlo, yung mga illegal na connection. At pang-apat ay yung mga substandard na mga Gamit sa loob ng bahay. So yung apat na yan, na paulit-ulit talaga yan na nakikita ko na dahilan ng mga sunog. Kaya kailangan ang gawin ng mga tao ay kapag lumabas sila sa bahay nila, patayin lahat ng appliances at paniguraduhin na kapag nagluluto sila, huwag nila iwanan yung niluluto nila. Pangalawa, huwag sila mag-illegal connection at mag-flying connection. Dapat sakto at tama yung connection nila sa kuryente at huwag sila bumili ng mga gamit na substandard, no? Hindi porket mura ay ibig sabihin safe na yon. Mga bata, dapat i-educate sila na delikado ang maglaro ng posporo, maglaro ng butane, maglaro ng mga lighter.
Mula po dito sa Tacloban City, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita at impormasyon dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.